Alright, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So today nandito na ngayon sa Valderrama mga KaMots. Papalitan natin ng uh, brake shoe si Blade, uh, Honda R S. Yeah, so ipapalit natin to Aspira. So ito yung ginamit natin kay uh, Blacky Beat dati. So okay naman siya, goods na goods naman siya. Kaya ngayon ito ngayon ipapalit natin kay Honda R S one two five F I. Let's go! Alright, so yan, bali sinisimulan na ni uh, pare ko yung pagtatanggal ng uh, gulong natin sa likod mga KaMots, no? Ayan. So kagandahan dito sa underbone motorcycle mga KaMots, pagka magpapalit ka ng brake shoe, hindi na kailangan tanggalin yung tambucho. Unlike dun sa scooter mga KaMots, eh, kailangan pang tanggalin ng tambucho para lang mag-, makapagpalit ng brake shoe. So dito mga KaMots, ang tatanggalin lang is yung, uh, yung kadena. Ayan. Then pwede na tayo magpalit ng brake shoe. So hindi natin kailangan tanggalin yung tambucho. Ayan. So yun lang yung kagandahan sa underbone mga KaMots. So again, para malaman nyo mga KaMots kung palitin na yung brake shoe is uh, malalim na yung uh, apak ninyo doon sa brake pedal, no? Tsaka lumalangit-ngit na siya. Ibig sabihin, bakal to bakal na yung uh, kiskisan ng brake shoe tsaka doon sa uh, brake shoe housing ng gulong. Ayan. So yun lang naman yung mga possible na reason para magpalit kayo ng brake shoe mga KaMots. So yung sa atin kasi medyo malalim na yung apak natin. As in malalim na talaga, talaga nagbo-bottom out na talaga. So meaning wala na talaga siyang uh, brake shoe, ubos na. Ayan. So ipapalit natin yung Aspira mga KaMots. Subok ko na talaga yung Aspira na yan. Although ano lang siya, cheap price, pero kagaya siya ng stock makapit mga KaMots, no? So yan din yung ginamit natin kay Blacky Beat. So nagpalit tayo ng brake shoe, matatandaan nyo mga KaMots. Ayan. So meron akong video niyan sa pagpapalit ng brake shoe sa Honda Beat F I version two. So mga, sa mga hindi pa nakapag, nakakapanood, check nyo na lang yung video niya mga KaMots.
Tapos ano, nilagyan pa ng alambre eh.
Para sa nyo alam.
Para tumaas yung preno mo. Lagyan na ng alambre.
So ayan, bali kinakabit na yung bago ng ating brake shoe mga KaMots na Aspira. So two hundred eighty lang yan mga KaMots dito sa Valderrama. Pamura lang talaga siya compare sa stock na genuine. <clears throat> Yung genuine kasi mga nasa three hundred plus eh.
Nakakalungkot man, naiilan na nga lang tayo, mabawasan pa.
Lagyan natin ng konting langis.
Ayan, so binuhusan muna ni pare ko yun ng langis para malubricate, no?
Ha? Ha? Ito, yung washer mo. Hindi. Lang doon sa ano. Laki ng gulong.
Alright, so ayan mga KaMots, bali napalitan na ng uh, brake shoe si Blade Honda R S one two five F I. So ganun lang siya kadali mga KaMots, no?
Mas magana pa, ano, kabit na nakabit.
So hindi na tinanggal yung tambucho, na yung sprocket. So test drive natin mga KaMots. Mga KaMots, bali nakauwi na tayo and tinest drive na rin natin yung tinest na rin natin yung bago natin brake shoe. So okay naman siya mga KaMots, goods na goods. So unlike kanina na masyado malalim yung tapak ko, ngayon, no? Ayan, ganyan na lang siya. Bago yung brake shoe natin eh. Kanina kasi talagang pag inapakan ko yan, lubog na lubog. Ayan. So again mga KaMots, uh, mga reason, primary reason ko bakit kailangan nyo magpalit ng brake shoe sa likod is uh, yun nga, uh, pagdating sa underbone mga KaMots, pagka na, nakita nyo o napansin nyo na malalim na yung uh, kagat ng ano nyo, ng tapak nyo sa brake pedal, and then hindi na masyado makapit yung uh, preno nyo.
And naglalangit-ngit mga kamots. So yun yung mga possible reason na kailangan magpalit na kayo ng brake shoe. So alam naman natin yan mga kamots, safety features ng motor natin yan, yung preno. So kailangan palitan natin talaga yan. O, may na-share na naman akong idea sa inyo sa pagpalit, pagpalit natin ng brake shoe kay Honda R S one two five F I. So hanggang dito na lang mga kamots. Stay safe, ride safe always. Peace out.